Magandang araw mga bata! May kaibigan ka ba na sobrang mahalaga sa'yo? Ano ang mga gagawin mo para protektahan siya? Sa araw na ito ay ipagpapatuloy natin ang kwento ng matalik na magkaibigang si David at Jonathan. Ating aalamin kung nakapanatili nga ba silang tapat sa isa't isa. Jonathan, ang tapat na kaibigan ni David. Ang kwentong ito ay mababasa natin sa aklat ng Unang Samuel, Kapitulo twenty, ang bersikulo ay twenty-four hanggang forty-two. Isang araw, may malaking handaan para sa pista ng bagong buwan. Inaasahan na darating si David at kakain kasama ni Haring Saul. Pero may lihim silang plano ni Jonathan, ang anak ng hari. Hindi pupunta si David para malaman nila kung galit ba talaga si Saul sa kanya. Sa unang araw, wala si David. Wala pa rin sinabi si Saul. Pero sa ikalawang araw, tinanong na niya si Jonathan, bakit hindi dumalo si David kahapon at ngayon? Sumagot si Jonathan, nagpaalam po siya sa akin kahapon at uuwi raw sa Bethlehem. May taunang paghahandog daw ang kanilang sambahayan at pinapauwi siya ng kanyang mga kapatid. Kung maaari raw, ay payagan ko siya para makita ang kanyang mga kamag-anak. Kaya po, hindi natin siya kasalo ngayon. Nang marinig ang sinabi ni Jonathan, galit na galit niyang sinabi, isa kang suwail na anak, ngayon ko natiyak na kampi ka kay David. Hindi mo ba alam na ilalagay mo sa kahihiyan ang iyong sarili pati na rin ang iyong ina? Dapat mong malamang hanggat buhay ang David na iyan ay hindi mapapasa iyo ang kahariang ito. Lumakad ka ngayon, ipahuli mo siya at iharap sa akin. Sumagot si Jonathan, ano po ba ang kasalanan niya at dapat siyang patayin? Sa galit ni Saul, sinibat niya si Jonathan. Kaya't natiyak nitong talagang gustong gawan ng masama ni Saul si David. Galit na umalis si Jonathan. Hindi siya kumain ng araw na iyon dahil sa sama ng loob sa ginawang paghamak ni Saul kay David. Kinabukasan, pumunta siya sa parang at ginawa ang kanilang lihim na palatandaan gamit ang palaso. Kapag lampas ang palaso, ibig sabihin delikado si David. At ganoon nga ang nangyari. Pagkaalis ng lingkod ni Jonathan, lumabas si David mula sa pinagtataguan niya. Nagyakapan sila at umiyak dahil maghihiwalay sila. Pagkaraan ng ilang sandali, sinabi ni Jonathan, Sige, lumakad ka na, samahan ka nawa ng Diyos. Tulungan nawa tayo ng Panginoon na huwag masira ang ating pangako sa isa't isa. Mananatili tayong magkaibigan, pati na sa ating mga anak. Pagkatapos, tumakas si David at si Jonathan naman ay bumalik sa lungsod. Kahit mahirap, pinili nilang maging tapat at mapagmahal na magkaibigan. At dito na natatapos ang ating maikling kwento. Narito naman ang mga aral na dapat nating matutunan. Una, maging kaibigang may malasakit. Nalaman ni Jonathan ang masamang balak ng kanyang ama na si Haring Saul sa kanyang kaibigan na si David. Dahil dito, kahit nalabag sa kanyang ama, ay pinili niyang maging tapat kay David at kanya itong pinagmalasakitan at iniligtas mula sa kanyang ama. Mga bata, ang pagkakaroon ng mabuting kaibigan ay isang biyaya mula sa Panginoon. Kaya naman atin silang lubos na mahalin at pagmalasakitan. Humanap tayo ng paraan kung paano natin sila matutulungan at ipakita ang ating katapatan. Ikalawa, maging kaibigang may pag-ibig. Sa pagkapatid ni Jonathan na ibig papatay ni Haring Saul si David, ay lubos na nanaig ang kanyang pag-ibig sa kanyang kaibigan. Kaya tinupad niya ang kanyang pangako kay David at iniligtas ito sa kanyang ama. Gayon din naman si David, sa halip na magtanim ng sama ng loob kay Jonathan dahil anak ito ng nais pumatay sa kanya, ay hindi niya ginawa, kundi lubos siyang nagpasalamat at lalo pa niya itong minahal bilang matalik na kaibigan. Kaya mga bata, anuman ang pagsubok na dumating sa inyong magkaibigan, halimbawa ay may nais sumira sa inyong pagkakaibigan, ay huwag nawa niyo itong tulutan, kundi inyong panaigin ang inyong pag-ibig at katapatan sa isa't isa. Tayo na mga bata, para sa isang muling art activity. Maaari niyong ilabas ang inyong mga paper at art materials. Draw your best friend. Panuto, sa isang malinis na papel, i-drawing o iguhit ang iyong matalik na kaibigan. Sa tabi ng drawing, isulat ang tatlong paraan kung paano mo siya mamahalin at tutulungan. Halimbawa, bibigyan ko siya ng pagkain kapag wala siyang baon. Tutulungan o tuturuan ko siyang gumawa ng assignment kapag di niya alam. Ipapanalangin ko siya araw-araw.
Promise card for a friend. Gumupit ng maliit na piraso ng karton o makapal na papel. Gumuhit ng disenyo sa harap ng card. Sa loob ng card, isulat ang isang pangako mo sa iyong kaibigan. Halimbawa, hindi kita iiwan kapag may problema ka. Palagi kitang ipagtatanggol. Tapos na ba kayo, mga bata? Wow! Ang ganda naman ng inyong gawa! Narito naman ang ating memory verse. Proverbs chapter twenty-nine verse seven b. The Message, Sweet friendship refreshes the soul. Hanggang dito na lang mga pamana. Tandaan, maging kaibigang may malasakit at pag-ibig tulad ni na David at Jonathan. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli, Mispa!